Oh, may bungo bro.
Ha?
May bungo.
Nasaan?
Yun.
Ala. Explore. Oh. Ah. Lah, kaninong bungo to?
Huwag mo hawakan. Parang dinosaur.
Ha?
Bungo ng dinosaur. Ngipin ng...
Ngipin. Saan, ano ba to? Sa tao ba to, bro?
Iwan ko bro. Ha?
Ha? Tao yan?
Tao yata ito bro. Yun o, wala ka.
Ngipin ng tao?
Ngipin ng tao. Hoy! Uy.
Huwag tayo magpa-itinag dyan.
Yun guys, magandang gabi po sa lahat. So ngayon patuloy pa rin tayo, puntahan po natin yung kubo na
Napakaliwanag ng buwan, no?
yung pumuntahan po namin ni Pilimon.
So, meron kami napag-usan dito.
So dito muna kami kasi mayroon po kami nakikita dito mga kadol na sirang bahay pero walang bubong, no?
Lumang bahay na sinabi
So kasama ko pa rin si Bro Dukyo. So maliwanag po talaga yung buwan.
ito.
So yan bro.
Bro, ang ganda ng ano ng likod ng logo.
O, si yan, si Bungo.
Bungo.
Shout out kay Bungo.
Yan. Oo.
Bro.
Hoy, saan to?
Ay, gangis pala.
Ha?
Kinain yun ba? Kinain.
Doon naman narinig kami sa ibabaw.
Hmm.
Gangis daw sabi ng Kiting.
Gangis.
Gangis yan?
Hmm.
Saan ba banda yan?
Doon sa punong durian. Hindi maliwanag yung flashlight ko bro, no? Hmm.
Saan ba banda? Nakita mo? Saan banda yan?
Hindi.
Boses mo?
Doon ba sa sanga na ano? Durian.
Sa durian?
Hmm.
So, may boses kami narinig sa ibabaw. No? Sabi ng mabuting gangis daw. At nandun sa ibabaw ng durian.
<clears throat>
So, yan. Baka bukas pupunta kami kay Pilimon. Bibisitahin namin siya.
Hala. Bro. Yun mga kadol, meron na naman ganun, no?
Bro, bakit mayroong nambabato dito?
Nang mabato. Iwan ko bro.
Ha? Ay, oo, yung boses na naman. Bumalik na naman yung boses. Oh.
Maliwanag kasi yung buwan bro. Baka may ano, baka may lubo ba?
May nambabato din. Eh.
Bro, may ano bro, may bubong dito bro ba?
Ano ba? Ayun na ba yung bahay ko ito, no?
Iwan ko bro. Marami tong ano dito, maraming mga ahas to dito. Alam, may bungo. Hoy! Bro.
Ito.
Ayun bro.
Parang dyan nagmula sa malaking puno.
Ala.
Ang kiting oh.
Ala, yung ano yan. May nakatira. Oh, malinis yung ano.
Ha?
Malinis.
Anong tingin mo dyan? Bakit pumasok ka na sa bahay?
May ano, nakatira pa rin. Ay! Kurata na ako bro. Eh.
Okay, yung mga elemento dyan nandyan pa. Dito, di pa tayo na.
Ala. Putik kamay.
Delikado, delikado na to bro.
Delikado to, patay tayo. Dito tayo bro. Mga bubong dito mga kadulo. May aso dito ba? Oh, may bungo bro.
Ha?
May bungo.
Asaan?
Yun.
Lah. Explore. Oh. Ah. Lah, kaninong bungo to?
Kumuhawakan. Ba, parang ano, dinosaur.
Ha?
Bungo ng dinosaur. Ngipin ng oh.
Ngipin. Ano ba to? Sa tao ba to bro?
Iwan ko bro. Huh?
Ha? Sa tao yan?
Tao yata ito bro. You know, wala ka.
Ngipin ng tao?
Ngipin ng tao. Hoy! Bro.
Grabe naman yung bubat bro. Mga ka-explore, no? Sige, huwag tayo matitinag dyan. Grabe yung, saan na yung buto?
Nandyan.
Saan?
Nandyan.
Tingnan mo tong, ano bro? Itong buto at ngipin ng tao.
Tao.
Oh, amoy patay pa, na ba? Simutin mo, amoy patay pa.
Oo.
Mabaho, no?
Baho bro.
Yun mga ka-explore, oh. Amoy patay pa talaga siya. Yun mga ka-explore yung, siguro ito yung buto ng dating nakatira dito. Yun, oh.
Bro.
Hmm.
<clears throat>
Ano? Ano man?
Ito, parang ano bro? Parang may nilibing dito. Laka, bro, sukal bro. Parang may engkanto talaga nakatira dito bro. Yung kanina ba? Yung nagubo. <coughs>
Sobrang tindi na nagpaparamdam dito baka.
Di, libutin na to bro.
Ha?
Punta natin dito. Parang may langob bro.
Ano?
May langob ba?
Bro.
Ayun.
Ano yun? Parang pantheon. Parang libingan, no?
Oo nga eh. Parang libingan nga yan. Punta natin. Saglit. Lapitan natin ba?
Baka nga ito pa yung ginamit nung ano? Nakatira.
Oo nga no.
Ingat lang bro, baka may ahas.
Tingin sa damuhan, bro, baka may ahas. Bro, baka ito na yung pansyon, bro.
May ari pa oh.
Ha?
Baka may pira to dito bro ah.
Oh, bag ba yan ang may-ari dito?
Siguro. Baka may pira dito bro ba?
Nga. Nasunog, no? Bakit kaya nasunog yan?
Sinindihan eh, kaya nasunog.
Ha?
Sinindihan, kaya nasunog.
Hindi yan. Bro, dito, baka dito nilibing, bro.
<clears throat>
Ano? Para talaga siyang libingan, ano? Ano? Ano sa tingin mo, bro, Mangkiting? Ano sa panlagay mo?
Parang pansyon talaga bro.
Parang pansyon, no? Ano ka-explore? Kanino kayang bahay ito?
Ang daming.
Bakit ito iniwan? Ano kaya yung mga nakatira dito?
So yun mga kadol, no. So may ano dito, may kubo. No?
Ito
So hindi namin alam kung kanino to.
Tingnan tayo sa natapan natin, baka may
Ang daming mga ano.
Wala. Yung bato bro, baka naggilak-gilak.
Ha?
Yung bato oh. Oh, kumikinang.
Kumikinang yung bato? Baka may ginto yan.
Biyakin natin bro ah.
Ha?
Ayan, may nabiyak dito.
Uy. Kumikinang, yan ba yung kumikinang? Baka yayaman tayo dyan, bro.
Yun oh, kumikinang oh.
Lah, meron talaga.
Oh. Bato pa rin.
Bato pa rin, no? Buti ka na bato yan. So, makiting mahilig ka talaga sa bato.
Kasi ano bro, pati yung hollow block mo may ginto. Kasi ang yung ano yan, yung hollow block doon na ano, doon yan sa sapa kinuha.
Wala bang cobra dito?
Boy bro, huwag ka dyan bro.
Lah, ha?
Huwag dyan.
Bakit?
May langob dyan, you know? Kabigla ka lang nawala.
Alam mo, ito, mayroon akong nakikita ng ano dito. Posibleng pinagtataguan.
Oh, malaking yaman yan. You know?
Yan. Sa tingin ko mga ka-explore, nandito yung pinakamalaking deposito.
Oh, may ayan bro.
Ano sa tingin mo? Dito talaga nakalibing yung malaking sa tingin ko mga ka-explore, nandito talaga nakalibing yung malaking deposito.
Grabe ang yabing treasure yan bro. Laka. Bro.
Kapag ito ay nahukay namin, sigurado talaga.
Lah mga kaidol, ngayon lang ako nakakita ng isang langob dito na punong-puno ng treasure at ginto, gold.
Ha? Yun, ayan, ipapakita ko sa inyo yung
Yun, pakita namin sa inyo mga kaidol paano namin nakikita yung ano, yung bangag, yung langob.
palatandaan kung bakit meron ditong napakalaking deposito talaga. Yan mga ka-explore. Ito po, inidoro po.
Hala, hala.
Siguradong may laman to sa ilalim.
You know, grabe oh.
<coughs> Luma, matagal na. Pero pag naiisip ko yung kasing CR bro, nasusuka talaga ako bro.
Yan, pasensya na po mga idol. Napos ko kasi ano, biglang nagdigwa po si Bro Dukyo. Kaya yan, kaya kumakain dyan.
Bro, CR pala yun. Grabe talaga CR yun.
Bro, alika bro, alika bro. Halika bro. Para hindi tayo ano dyan. Tabi, tabi, tabi.
Bro, dito yung kanina yung may malaki ng babato bro.
Oh, dito. Bigyan mo ng bato dito.
Ha?
Dito. Hey, may nangagat.
Ano yan? Sa likuran ko, mag-ingat ka baka may ahas sa likuran mo. Sa bigla ka dyan,
Saan ba tayo?
ibaba ka ng konti.
Bro, <clears throat> bro, may tanong ako sa'yo bro ba?
Ano yun bro?
Kasi, ano pa? Hindi ko alam ba kung saan sila galing at
Ang alin?
yung mga ibang mga elemento. Dito tayo sa baba bro, mag ano tayo? <clears throat> Pahinga mo tayo dito bro.
Saan galing yung mga elemento bro?
Ano ba? Tanong ko sa'yo ba kung bakit may, saan ba galing yung aswang?
Aswang?
Saan ba galing?
Bakit ako yung tinatanong mo? Doon tayo banda sa may banakon banda bro.
Kaya nga no. Baka ano ba? Baka alam mo ba? <laughs>
Ay, dito lang tayo bro.
Dito tayo bro.
Maingay yung ilog.
Hindi mo ba alam bro? <clears throat>
Yung aswang saan galing? Yung aswang bro, galing yun doon sa barangay. Alam mo bro, yung aswang kasi bro, nung panahon ng mga Amerikano bro, nung panahon ng pananakop ng Amerikano, ano na yan, laganap na po yung kwentong aswang na yan.
Dati na yan bro.
<clears throat> Panahon pa ng nung unang panahon pa ng mga unang Pilipino. Mula noon, pag ano na, pag dumilim na, wala na talagang lumalabas ng bahay dahil takot sila na atakihin o lapain ng aswang. So nung unang panahon talaga bro, kapag gabi na, payapa talaga yung barangay o Yung mga pamayanan, komunidad, payapa na kapag gabi kasi yung mga tao maaga talaga natutulog.
Mm.
Dahil takot sa aswang.
Dahil sa aswang. Mm.
Yan yung nagsimula yung kwento ng mga aswang. Kasi yung panahon na yan bro, laganap na talaga yung kwento ng aswang. Kung gaano ba yan sila ka delikado, ka brutal pag umatake. Kaya hanggang ngayon nananatili pa rin ang kwentong bayan na yan. At marami pa rin tayong mga, lalo na dito sa bundok bro, lalo na kapag naririnig mo na.
Oo.
Ayan. Talagang kung nasa loob ka ng bahay, parang tatago ka na sa ilalim ng iyong kumot. At kung nasa labas ka man ay magmamadali ka talagang makapasok sa iyong bahay kapag narinig mo na yung ganyan. Pero ngayon, tayo yung matatapang dito dahil ano eh, hinahanap natin sila.
Naghanap tayo ng aswang.
So, yun. So, pero maliban sa kwentong yan, ay marami pong version kung paano sila nagka-ganun, anong nangyari sa kanila, paano sila naging aswang, saan sila galing. Maraming version yan sa kahit saang lugar tayo, saang probinsya.
Oo.
So, depende na po yan sa inyo kung ano yung karanasan ninyo sa aswang, kung yan ba ay totoo o hindi.
So, ngayon bro. O ano. Kasi ako bro, yung ay, hindi, yung ano ba, kasi ba, yung bata pa ako ba.
Kung ano yung kwentong aswang mo bro.
May ano bro, hinabol ako ng aswang yung papunt, na ano lang ako, nag-isa lang po ako naglakad. Oo.
Nabol ka ng aswang bro.
Nag-iisa lang ako naglakad ng ano ba, pauwi na po ako ng bahay.
Tapos bro, ano nangyari bro?
Mm. Takbo ng takbo talaga ako bro. Tapos nabangga po ako sa puno.
Nabangga ka pa sa puno sa katatakbo mo.
Mm. Mm.
Naabutan ka ba ng aswang bro?
Hindi bro, hindi ako naabutan bro.
Hindi ka naabutan ng aswang?
Kasi hindi ko nakita eh.
Hindi mo siya nakita.
Hindi ko nakita kaya nag-ano sa akin. Kasi ano bro, nakatulog ko bro.
Ganun ba?
Napakugma ako sa ano bro, sa puno ba.
Ah, nahimatay ka.
Nahimatay po ako bro.
Nabangga ka sa puno, nahimatay ka.
Grabe bro. Kasi sa ano bro, sa sobrang takot ko bro.
Buti na lang di ka
Yun ang nangyayari sa akin.
Buti na lang di ka nalapa ng aswang, no? Eh, nahimatay ka pala.
Buti nga bro kasi oh my God, pistahan talaga ako bro ng mga aswang.
Nako, pag nahuli ka ng maraming aswang. Nako, ang swerte naman nila, matitikman ka na nila.
Oo nga eh. So, ito pa bro, may ano pa ako. Saan ba galing din ano, yung mga kapre bro ba?
Kung pagbabasihan natin yung ano bro, saan talaga silang galing lahat.
Yan. Lahatin mo lang bro, lahatin para ano, mas ano ba, mas maliwanag sa iba na hindi pa na alam.
Galing lahat.
Silang lahat bro na nandito, sila yung mga anghel ng Panginoon na ipinatapon sa lupa nung nangyari yung digmaan sa langit. Sila yung mga anghel na sumama kay Lucifer na mag-aklas at nakalaban nila yung mga anghel din ng Panginoon. Mga ano sila eh, mga na-influensyahan sila ni Lucifer ba? Kaya sila nag-aklas hanggang sa nagkaroon ng digmaan at natalo sila. Kaya ipinatapon sila dito sa lupa.
Kaya pala bro, ang dami dito, no? Pero hindi naman sila ano bro, siguro hindi na sila matatanggap ulit, no?
Ayan, para na rin ganun, para na kasi silang hinukman na ba?
Wala nang kaluwasan bro, wala nang pag-asa.
Parang wala na silang kapag-asa. Parang ganun na. Pero Panginoon lang po yung nakakaalam niyan dahil tayong tao lang tayo eh. Sabihin natin wala silang pag-asa. Tao ay ang Panginoon lang po yung makapagsasabi dahil siya naman yung may ano eh,
May kapangyarihan talaga.
may ano ba, may nakakaalam sa lahat ng pangyayari, sa lahat ng bagay. Siya yung nakakaalam na. So, kaya tayo kahit makakita tayo ng taong masama, taong mga gumagawa ng masama, huwag natin husgahan.
Tama, tama bro.
Kasi malay mo, bukas, sa makalawa, magbago yan. Magbago sila, magiging mabuti na sila. Hingi sila ng tawad sa Panginoon, matatanggap, ano sila, mapasaylo ba?
Baka maawa ba si ang Panginoon?
Yung magbago ba sila ba? Tapos tayo na taong nakapagsalita ng di maganda sa kanila, yung tayo yung nakapagbitaw ng salita na
Masakit.
masakit sa kanila dahil hinusgahan natin sila, tayo yung kawawa.
Tayong kawa kasi yung nasabi natin na ano, masakit sa kanya,
Lalo na tayo yung mas kawawa.
hindi na malin ano, hindi na mapunasan bro.
Kaya wag tayo manghusga ng tao. So kung mayroong mga nagkamali, hayaan na lang natin. Hayaan lang natin. Siguro pwede nating pagsabihan o bigyang advice tungkol sa mga pagkakamali. Pero wag natin ilagay sa isip natin na pati tayo magagalit sa kanya kasi gumagawa siya ng masama. Hindi naman tayo yung Panginoon.
Kaya nga. Pareho naman tayo ano dito. Nandito sa lupa.
So yung mga ka-explore, moral lesson, huwag tayong manghusga.
So yun mga ka-idol, no? So
Kung hindi talaga maiwasan bro na makapagsalita tayo ng hindi maganda dahil base sa nakikita natin, ano lang tayo, humingi tayo ng pasensya o tawad, pero huwag natin ilagay natin sa isip, sa puso natin yung ganun.
mas oh, yes,
Ipagdarasal na lang natin yung tao na magiging ano siya, mabuti siya. At lalo-lalo na tayo yung bago tayo tumingin sa ibang tao, yung sarili natin yung titingnan natin kung perfecto ba tayo. Yan na lang. Tingnan din natin kung baka sa katitingin natin sa iba, baka yung sarili natin pagkakamali di natin nakikita. Di ba?
Tama ka bro.
Ganun na lang.
Yun, moral lesson daw.
Moral lesson, huwag manghusga.
Wag walang manghusga. Huwag manghusga ng kapwa-tao mga ka-idol.
Tama, tama. Lalo na yung ano bro, lalo na yung mga chismis-chismis, huwag talaga tayong basta-basta maniwala diyan hangga't hindi natin nakikilala yung tao personal. Huwag tayong maniniwala sa mga ganyan.
Kasi ano, kasi hindi pa naharap yung tao sa iyo, tapos yung sabi-sabi maniwala ka.
Oh.
Ano. Wag maniwala sa mga sabi-sabi mga ka-idol. Kailangan kapag ano, kung gusto mo siya makausap, puntahan mo, kausapin mo kasi ganito ganito, may pagsabi na ganyan na para maniwala kayo mga ka-idol ba. Yun. So
Ano kasi yan bro ba? Ano kasi yan bro? Pag ganito kasi yan, may isang tao, tapos yung isang tao na yun, lahat kasi tayo meron tayong bad side ba? Wala naman taong perpekto. Kahit ako, marami akong hindi magandang ugali din.
Wala, oh, yes bro. Yes bro.
Mayroon din akong magandang ugali. Halimbawa, mayroong isang tao bro na meron siyang masamang ugali. Meron din siyang mabuting ugali. Yung masamang ugali niya, ipinagkukwento natin sa ibang tao, yung lalo na sa mga taong di natin kilala, masisira siya. Buong katao, buong pagkatao yung masisira sa kanya. Doon sa mga taong hindi nakikilala sa kanya. Ganun, masisira siya. Huwag nating mag-focus sa hindi maganda.
Wag tayo,
Dahil tayo rin, meron din tayong mga hindi magandang nagagawa.
yun ang,
O yung ganun ba? Kasi makakasira tayo ng tao.
kasi yun bro, kapag yung mga ganyan, kapag palagi yung gawin yan, yun talaga yung mag-impyerno sa atin. At lang, yun po, yun is wala tayong sakit, tinatawag sa atin, yun po yung sakit natin. Yung ano ba, titingin tayo sa iba na ano, may masabi tayo sa kanya na hindi maganda.
Oh, yung mga para lang may masabi tayo na tayo yung magaling, tayo yung mabuti, sila yung masama, yung ganun.
Tayo
Kasi marami akong tao na kilala bro ba na may mga tao na nagsasabi ng masama tungkol sa kanila.
Pero sinasabi nila sa akin. Pero yung tao kasi na kinukwento nila, kilala ko.
Mm.
Alam ko kasi kaya kahit anong sabihin nila na mga hindi magandang kwento nila doon tungkol doon sa tao, kilala ko yung tao eh.
Mga salita.
Kaya hindi talaga ako basta-basta maniniwala bro kasi lahat pwede mong sabihin sa akin, lahat ng gusto mong sabihin.
Mm. Yun bro. Mm. Mm.
Pero nasa akin yung desisyon kung papaniwalaan kita o hindi.
Oh, yun.
Ako pa rin yung magdesisyon. Pwede mong sabihin lahat-lahat. Pero depende sa akin kung paniniwala kasi ano, pinag-aaralan ko kasi yung mga sinasabi bro.
Oo nga bro.
Ano ko ba, sinasala ko, kinukwenta ko kung may ano ba, may laman ba yung sinasabi niya o baka
Kwento-kwento lang.
o ganun lang. Halimbawa may magkukwento sa akin bro na ano ka, ikaw sinisiraan, ay ano ka, meron ka mga hindi magandang ano. Ang pagbabasihan ko bro, yung kung ano yung pagkakakilala ko sa iyo, yun yung pagbabasihan ko.
Mm. Kasi yun bro, nga, ganun bro. Yun talaga yung palagi kong iniisip ko, kaya ako ay pipiliin ko talaga na manahimik na lang kasi ayaw ko talaga na may masalita ako ng hindi maganda sa kanya dahil yun po talaga yung ayaw ko mangyari.
Mm. Ayun.
Kasi hindi natin alam ba kung saan po tayo patungo kapag ano, wala na tayo dito sa mundo na ito, no? Kaya grabe talaga, ang dami mong hindi ko na lang maano bro dahil yun talaga yung gusto ko talaga yung mag ano ba kasi may talaga akong ano bro, marami po akong iba ano ba, hindi maganda masabi sa ibang tao kaya ano ba, kagaya yung ano bro, kagaya ng may dumadaan ng isang tao ba tapos tumitingin ka sa kanya, ganun ba na pwede mo gawing kwento ba, ano ba, pwede mo gawing kwento na gusto na bigyan ano ba ng gusto mo nang siraan ba, siraan yun, ganun bro.
Mm. Mm. Mm.
Kaya yun bro, ay gusto ko nang manahimik talaga.
Mas mabuti yung ano bro, yung wala ka, hindi ka nagsasalita ng hindi maganda sa kapwa mo kasi kahit sinong tao na kaharap mo, mayroon kang mukhang maiharap sa kanila.
Mm. Ganun bro. Oo bro, tama ka bro.
Oh, kaya mong tingnan sa mata, sa mukha.
So yun bro, pa ano tayo?
Pero meron kang ginagawa na hindi maganda behind sa kanyang likod.
Behind the scene.
Oh, yung hindi niya alam ba, meron kang kinukwento. Kapag nalaman, doon na.
Yan, sumasabog na. No?
Doon na.
Tapos kunting problema, lumalaki.
Lumalaki.
So, ayun bro, paano tayo bro?
So,
Patuloy pa rin tayo.
patuloy tayo. So, yung mga ka-explore, maraming maraming <laughs> salamat po.
So, ano kami <laughs> dito?
Lahat po na nanonood.
Ano lang,
Real talk lang po, real talk.
real talk lang. So, yun mga kadol, maraming salamat po sa inyo, no.